Yun, magandang gabi mga ka-farmers. Ito po, ito yung ating nakuhang langka, yung huling langka na bunga ng ating tanim. Kinuha natin yun na mahihinog na. Ibig sabihin, may bango na pero hindi pa siya masyadong mga ngayon na napakabango na mga ka-farmers. Yan atin ang hihiwain mga ka-farmers. Ayan. Hinog na hinog na mga ka-farmers. Ayan mga ka-farmers, oh. Hinog na hinog na. Ayun mga ka-farmers, kumuha lang ulit ng kaprasong papel para matanggal natin yung dagta. Dagta nitong langka. Ayan. Pabibigyan ko rin yung nanay ko kasi paborito niya itong langka. Kung minsan daw kasi ito ay inuulam niya. Nanay ko lang naman nasa kabilang bahay. Maliit lang ito mga ka-farmers, mga hindi naman ito kalakihan. Meron ng lagyan natin kaprasong.
Le.
Nakita nyo kasi mga ka-farmers, nung mayroong kaprasong tama, butas ng konti itong ating langka.
Namatay ka?
Bunso, naglalaro ka bunso?
Ha?
Padala ko sa'yo kay Inang Bili.
Ayoko.
Ha?
Ayoko.
Ako na lang magdadala. Yan, mga ka-farmers, saglit lang. Dadalhin ko lang ito. Yan, mga ka-farmers, nadala ko na yung langka.
Sherry! Sherry. Ayoko maging Sherry.
Tapos, ito naman, ito. Bibigyan ko yung aking biyenan, mga ka-farmers.
Ala, namatay agad ako. Saan ba yun? Eto siya, oh. Nagbabantay. Upper ka eh. Ay, sa'yo. Dapat sa kabila ka dumaan.
Neng, dali mo ito kay nanay, saglit lang.
Ah. Ha?
Kay nanay.
Nanay?
Oh. Baka gusto ni nanay. Nanay.
Wow!
Yun mga ka-farmers. Pasensya na kayo. Nagdala pa kami ng langka sa kapitbahay mga ka-farmers.
Ano ka?
Sa kapatid ko mga ka-farmers nadala ko. Ito naman, naiwan sa atin mga ka-farmers. Pero gagawin ko, hihimayin ko na mga ka-farmers para hindi na, wala na siyang balat. Lalagay ko na lang sa Tupperware mga ka-farmers. Hihimayin ko na.
Nag-glitch.
Ito yung mga ka-farmers yung tama nung nakaraan. May butas na kapraso. Hihimayin ko na.
Ay, nag-glitch siya. Yes.
Yan. Sa lagay ng ice cream mga ka-farmers to.
La, gaya, gaya.
Yan natin lagay.
This is you. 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 Hindi, ito yung ano, nag-glitch.
Yung muna.
Eh.
Tapos maglalagay tayo ng konting mantika mga ka-farmers sa kamay. Para hindi yung dagta, hindi kumapit sa ating kamay.
Ano ka?
Mantika lang mga ka-farmers para hindi.
Innocent.
Sihimayin na natin para matanggal na natin yung yan. Laman na lang ating lalagay sa Tupperware. Neng! Natugtog yan? Yan muna mga ka-farmers. Yan mga ka-farmers. May pinahinaan lang akong sounds kasi baka makapira tayo.
Hindi kasi pwedeng mag-iingat tayo, baka tayo madali ni Meta. Hindi pa naman tayo monetize, pero hindi pa nga tayo monetize, pero madadali na agad tayo. May strike na agad tayo. Pag na-strike ka, pwedeng ma-restrict yung account mo ng mga ilang buwan pagka kuan. Kaya naman, kaya nag-iingat tayo mga farmers sa mga kuan, copyright.
Oy! Asan ka?
Tanggalin na rin natin ang buto mga laman na lang. Mali mga pa, naghugas naman ang kamay, malinis ng kamay natin. Bibilisan ko lang para hindi gaano masyadong mahaba yung ating video mga ka-farmers. Hindi natin mailalagay sa Reels.
Banana. Dami-dami ng banana.
Kasi pag sa Reels is 1 minute and
Banana. Ang dami ng banana.
30 seconds lang mga ka-farmers. Pero pagka sa parang sa kwan, sa story ba yun?
Hey.
Ah, hindi. Merong makukuha agad ng full video. Kung gusto niyo po sa full video, yun, sa YouTube niyo po niyo mapanood yung aking full video po na itong kanito. Sa YouTube na lang po kasi doon ko po i-upload yung full video. Wala, hindi ko pa mai-upload ng mahaba kasi dito sa Facebook, sa FB. Kaya sa YouTube na lang po. YouTube ma-upload yung full video nitong ating paghihimay ng langka. Sigurado matamis itong langka ito mga ka-farmers kasi talagang okay yung hinog niya. Maliit nga lang itong mga ka-farmers, hindi katulad ng huli natin, kung unang natin ginawa, biniyak. Yung unang natin biniyak ay kung mga ka-farmers, medyo malaki. Ngayon, last na to doon sa bunga ng ating langka. So susunod na uli, mga December, January, yan. Magbubunga na uli yan. Mag-start na yun ng mga December, mag-start na ng bunga uli yan eh.
Sino siya?
Yung mga ang ani nun, February pa siguro.
Hindi.
O hindi lang. Baka anong buwan na ba ngayon? August. August 1. August 1 ngayon.
Papawisan ako mga ka-farmers. Damit na pinampunas. Huwag lang tumulo sa ating langka mga ka-farmers. Nakakahiya sa nanonood. Nakakahiya sa mga nanonood dahil pawis natin ay tutulo sa ating langka. Pero siyempre iwasan natin yan. Ayan. Sa mga hindi pa nakapalo sa ating page, palo na lang po. Pa-like and share and comment na lang po ng ating video. Yan po, maraming maraming salamat po sa mga sumusuporta. Yan, mga silent viewers po, yan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Yun po, maraming maraming salamat sa silent viewers natin. Kung saan man kayo lugar, yan. Paki-comment na lang po kung saan umabot yung ating video. Saan kayong lugar na nanonood. Ayan.
Usok.
Siyempre, gagawa ko rin ng kaprasong clip para sa ating reels.
Wow, ang laki na.
Yan mga ka-farmers. Siyempre, nagre-reels tayo mga ka-farmers.
Tapan pala.
Malay mo, ma-monetize tayo. Yan. Dahil marami tayong pangarap. Pangarap na gustong makamit. Isa ito sa natin, gagawa isang hakbang para makamit natin yung ating pangarap.
Parang talaga ng excited ako namatay.
Yan. Isang hakbang to. Siyempre, paghirapan muna natin mga ka-farmers. Yan. Kaya sa tulong nyo mga ka-farmers, yan. Sa inyong suporta, yun. Makakamit natin ang ating pangarap. Alright. Paso na lang ito mga ka-farmers. Hindi na rin tayo nag-iwan ng marami kasi baka hindi naman maubos.
Nasa taas?
Yan, konti lang yung ating iniwan.
Nasa third floor ako.
Hindi naman natin maubos yung buong isang langka na yon, kaya kailangan natin magbigay. Bigay ko sa nanay ko yan, sa biyenan ko, yun po, yung ating binigyan. Tsaka sa kapatid ko po, yung binigyan ko ng langka. Kaya yan, kailangan natin magtanim. Kasi bibili ka pa ng langka, mga ka-farmers, mahal na langka. Diba? Bibili ka, kung dito sa amin, kung bibili ka, yung pagbibili mo sa mga mamimili, namimili ng langka, sila ibebenta nila, medyo mura pa. Pero pagka sa kanila nyo na binili, per kilo na, yun, hindi na natin ko na ng presyo mga ka-farmers kasi hindi naman ako nabili ng langka. Kasi nga, kung ano yung yearly, kakatikim naman tayo dahil nga tayo may tanim. Yung ating tanim doon ngayon mga ka-farmers ay ko na. Bali tatlong puno yung ating tanim na langka. Yung dalawa lang hindi pa nabunga. Kasi halos bago pa lang.
Ito mo talaga sa tubig, ah. Drowning itself.
Pero nataas-taas na mga ka-farmers. Hindi tatagal yan, mga 2 taon pa, bubunga na yun. Sabihin natin isang taon pa, bubunga na.
Eh, ang tabang-taba mo.
Hindi natin minamadali kasi meron man tayong makukuhanan na taon-taon. Tulad nga ito mga ka-farmers, nakailan tayong ani doon.
Lexi!
Hindi siguro may anim yata na langka.
Lexi, tinan mo!
Yung iba lang, hindi ko na na-videohan mga ka-farmers.
Lexi, tinan mo, piti!
Yung iba. Pero ang na-videohan ko lang ay
Nakapikit. Ay, wala na. Wala na! Hindi mo kasi tinagdan agad eh.
dalawa ba?
Tagal mo tumingin.
Pangalawa lang to mga ka-farmers. Yung mga na-videohan ko.
Ang tagal mo tumingin!
Nagawan ko na ng content mga ka-farmers. May mga na-videohan ako nung pa matagal na matagal na. Siguro mga may isang taon na yata mga ka-farmers. Mga nabidyohan ko na nagbibiyak ng langka.
Pangit.
Yan, kung mabibisita nyo yung aking sa Facebook, yung iba ko po, balikan nyo po.
Tignan mo yung mukha niya.
Yan, nando doon.
Tignan mo yung mukha ng mataba.
Makikita nyo po yung upload ko na nagbiyak tayo ng langka.
Pangit. Lol. Ikaw nga yung pangit.
Yan.
<laughs> Ay, wow! Ang galing.
Hindi ko na matandaan mga ka-farmers kung ilan, anong taon yun mga ka-farmers na nag-video ako, na na-content ko.
Feeling ko hindi ako sheriff.
Ito ngayon lang ulit mga ka-farmers ako nag-content ng langka. Siguro mga 2 beses pa lang ngayon. Ngayon yung pagkuha ko nga sa puno.
Siya!
Yung iba kasi hindi ko na video kasi mataas noon.
Hindi naman, di na pa ako nakakababa. Buhayin mo yung gun.
Hindi na rin tayo magpapasibol na langka kasi nga wala naman tayong malaking lupa na pagtataniman.
One.
Maliit lang yung ating taniman mga farmers. Kaya doon lang sa area na yun umiikot yung ating content. Ngayon, meron akong na-content na kabilang farm. May nag-aalaga nga doon yung
Ay, nakuha!
baling apo ko na po sa pinsan.
Pero mo ba
Yung nag-aalaga nga ng lupa. Yan. Pero mayroon po siyang mayroon may kanya noon, hindi siya. Sa kanya lang, siya lang nag caretaker. Yung mga nabidyohan ko, yung tawag dito, yung bayabas na kulay purple. Ayan.
Eh, di, patayin mo siya.
Yung matatapos na tayo mga ka-farmers.
Di, patayin mo yung mataba na yan.
Ayan.
Takas
Sana po matapos niyo yung video mga ka-farmers. Yan. Yun, maraming maraming salamat po sa mga
Patayin mo na yun.
sumusubaybay. Ayan. Salamat po.